Kasi nga ano to eh. Kumusta naman kayo, sir?
Okey na.
Okay naman. Ito yung galing na rito noon.
Last week po.
Last week, oo, tama. Pina... May mga binili na ko rito nung nakaraan. Kasi... Kamusta? Asa yung ano niya? Yung pina ano? Tingnan nga. Hello, baby.
Sit down. Sorry po. Sit down po.
Posterior ligaments li- calcification. Hypertrophic change is noted in the end plates of the vertebral bodies. The cervical curvature is straightened. Vertebral height is preserved. Okay, yun nga, nagkaroon siya ng ano. Kaya ganyan, pa, 'di ba nung una, nung unang ano natin, 'di ba ito yung pinaano ko sa kanya, pina-check. Ito na, lumabas na yung ano, posterior ligaments calcification, cervical spondylosis. Hmm. Anong ano sa inyo? Anong sa inyo? Anong sabi sa inyo ng ano? Tol, anong sabi sa inyo ng oh, nang nag-check sa kanya?
Doktor po.
Walang sinabing magpa-therapy siya, magpa-ano.
Ah, magpe-pater.
Meron po, opo.
Ayan, pa-therapy.
Magpe-pater.
Sinabi po. Sa Wednesday po, ang schedule niya sa rehab daw po.
Yung spondylosis niya sa posterior, dito yon. Ang posterior kasi, anterior sa harap, ang posterior sa likod. Dito may damage talaga to.
Mm. Mhm.
Di ba na-operahan siya rito?
Opo.
Kaya gusto kong makita yung ano. Pero yung opera niya naman is good naman. Pati nga, pati nga ulit papakita ko sa inyo yung x-ray.
Okay na daw po yan, sabi ni Doc.
Oo, okay naman. Wala na ako.
Spondylosis nga daw po yung ano niya, kaya namamanhid.
Kaya ako hindi pinihit, di ba? Hindi ko pinihit. Yan yung ano, ito ko muna. Okay.
Pwede pong tanggalin 'to, tanggalin na po.
Tay, angat nyo. Sige, angat. Ayan, taas na.
Yan, pwede ko na siyang galawin. Nakita ko na yung x-ray.
Hmm.
Wala naman siyang bakal eh.
Hmm, wala po. Hmm.
Durog daw po yung buto.
Nadurog yung, alam mo yung, alam mo yung, yung facet joint nyo. Yung facet joint na ano. Yung mga
Oo.
Amat-amat.
sanga-sanga nung ano, yun ang ano. Kung makikita nyo, yung sinasabing calcification, posterior calcification, yun yung nakikita na ano, yung parang fragments.
Mm.
Yun yung nabasa. Kaya, once kasi inabot yan, possible talaga humina yung ano niya. Humina talaga yung buong katawan niya. Kasi maiipit na yung ano eh. Yung mga, yung tinatawag na root nerve. Yun yung direct.
Mm.
Ito cervical, ang lapit sa utak nito.
Mm.
Kaya, para siyang mapaparalisa. Pagkasira ang cervical mo, pati ito, damay ito. Para siyang manghihina.
Mahina po. Sa manid na manid.
Yung daloy kasi ng dugo, ipit. Ayan o, may mga ano.
Parehas po kayo ng sinabi ng doktor 'no?
Ayan o. Yung mga nerve na yan, pag nakokompress yan, dito yan, pakapuntang kamay yan. Hindi talagang yung ipit ng ano, dugo. Hindi makakadaloy talaga. Sakit ay.
You know.
Wala.
Konti.
Konti lang. Sigurado kayo, wala?
Konti lang.
Dito. Wala.
Konti.
Konti. Sa kabila. Meron?
Konti lang.
Yan. Konti lang din. Bumabaon yan, oh.
Manhid po.
Manhid. Tignan nyo kung magbabago, kung lalakas yung ano, ha. Tignan nyo yung kurot ko, malakas yan, oh. Hmm? Malakas yung kurot ko na yan. Tsaka yung ganitong kurot, masakit.
Mm.
Tignan mo, Roy.
Hmm, sakit.
<laughs> Yes.
Mm.
Titigin natin yung ano. Wala naman palang ano eh. Yun lang gusto ko makita sa mga susunod. Di ba yung ano, pinilit kong ano.
Ma-
Ha? Tumunog? Ayos yan. Okay lang kayo?
Okay na okay po.
Matagal po yung ganyan yun. Master.
Opo. Kasi, kailangan mag-regenerate yung ano mo, mga nerve na naiipit mo. Ilang buwan na ba si tatay na ganito?
Magdadalawang taon na po.
Magdadalawang taon.
March.
Alam mo kasi yung araw-araw na naiipit na ano? Araw-araw na naiipit na nerve. Talagang sila, wala na rin lakas na maka...
Mama kaya.
Kasi hindi makaano eh. Walang sigla, walang makadaloy na maayos sa dugo.
So, ano, makukuha po ba sa
Kailangan yan, sir, palagi itong ano, palagi itong gagalawin. Tapos iti-therapy kayo, kukurye-kuryente yan para mabuhay yung dugo.
Mm.
Iti-therapy kayo niyan. Sabi sa inyo, iti-therapy siya.
Opo.
Mm.
Therapy siya.
Gaganon-ganonin. Mamassage dito, iba yung therapy dito. Talagang literal na adjustment. Doon kasi sa therapy, walang cracking doon.
Mm.
Talagang siya shockwave kayo or yung mga massage na massage gun. Tapos yung mga, ewan ko kung may acupuncture sila ron, needle.
Yung dati po namin meron siya.
manhid po eh.
Manhid.
Yan, nararamdaman ko. Pero dito wala.
Subok-subukan nyo palagi tayo ganun ha. Kaya ba ba? Yan, palagi nyo. Yan ang exercise nyo. Kuha kayong bola, stress ball para kahit pa paano hindi mamatay. Kasi pagka na-stack up, yung mga joint ng daliri, wala na, mag-ano na yan. Yan nyo ha. Sakit? Wala? Wala? Meron? Wala?
Ba't yata?
Bagya? Nahiga ba natin ito nung nakaraan?
Mm.
Iiga na siya siya.
Kailangan kasi kahit mga joint-joint niya magalaw. Sakit yung mga ganito niya, hindi naman. Pag ginaganyan ko, hindi naman. Galaw niyo ngayon pa nyo. Pataas. Okay, good. Isa pa. Kabilang tagilid natin, Roy.
Okay, sir.
Yan. Yan, kabilang side.
Mabigat po ako, no?
Ha?
Sorry po.
Mabigat.
Okay lang.
Di, okay lang po.
<laughs>
Tiyagaan lang. Ganito rin nangyari sa bata eh. Taga ano? Lumpo talaga eh. Pero kahit papaano, nakatakbo na ngayon eh.
Mm.
Taga Cebu. Tapos lang.
Ilang beses po napunta rito?
Sa Cebu ko kinarate yun eh.
Ah.
Yun nga naman kasi bata-bata pa.
Opo, parang may tattoo eh.
Roy, sige massage mo dito yan. Bata pa, fifteen years old natin, sixteen. sixteen.
Mm.
Ano na ano? May sakit na ano? Ano ba yun? Leukemia ba yun? Bakit nga ulit inoperahan yung leg niya?
Ayon sa laminectomy na ginawa.
Laminate. Mura lang siya. Hawakan mo muna ulit.
Dati nakakaupo na po siyang ganyan eh. Walang hawak eh.
Tingnan, Roy. Yan, okay. Pwede sa inyo.
Matigas po eh.
Okay na. Hawakan mo yung katawan niya, Roy. Mamassage ko.
Ah, presyo mo yan eh. Depende pala sa itsura at saka sa location. Bahay nito. Sabi ko, eh, sabi ko, bawat na yun.
Pakiramdam? Wala pa? Mama. Wala pa rin. Roy, angat po yung kamay niya, Roy. Doon sa harap. Kabila. Hindi, angat. Ikaw, sarili mo, sir. Yan. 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 Sige. Yan. Yan. Okay. Okay, pahinga. O, relax.
Kaya kaya nga
Okay, balik natin siya ron.
One, two. Ayan. One, two.
Hanggat maaari, lakasan nyo pa, ha? Sige, para mabuhay yung ano. Mabuhay yung ano, stock up talaga. Pilitin natin kung ano magagawa ko tayo, ha? Ngayon, nag-crack na yung ano mo. Naka, na ano ko na. Nung nakaraan, di ko ginalaw eh. Ngayon, pati yung sa likod mo, ganda ng lumagotok nun, dami. Sana makarecover kayo. Yun lang naman ang ano niyan. Ang trace ko dyan, yung ano, spinal nerve. Tsaka yung mga, yung isang root nerve na yun yun. Kaya, nung naoperahan kayo, pinilit nilang ano, iangat para hindi maipit yung root nerve. Ngayon, nakita ko naman sa ano, may mga fragments na ano, sa posterior, yung cal- posterior calcification. Makikita ron may mga basag-basag na buto na maliliit.
Mm.
Hmm.
Yun ang ano, isa yun sa nagpapahirap kay sir, yung mga pagkulang ng mga pyesa ng buto niya.
Mm.
Pero sana, tulungan nyo rin yung sarili niyo tayo, ha? Kung ano yung may gagalaw nyo, sige, angat nyo kamay nyo. Yan. Oh, angat. Sumok. Yan. Tapos ganun, oh. Sa higaan, magpipipihit kayo ron tay. Safe naman yun. Ganun kayo, oh. Pag nasa higaan kayo, pilit nyo ikilos.
Mm. Mm.
Safe yun. Nakita nyo, pinalagutok ko.
Mm.
Hindi naman siya mapapano ron. Hindi na kayo na, hindi naman kayo nasaktan. Safe yun. Basta sa higaan, magkikikilos kayo ron.
Mm.
Ganun-ganun lang, oh. Pihit-pihitin nyo lang. Mga... Sana mas mabilis yung recovery nyo pagka ano, kati-therapy-therapy natin dito.
Mm.
Unti-unti nyo mga ano, mararamdaman yung pamamanhid, medyo mawawala-wala.
Hmm.
Okay? Sa balakang nyo, wala namang masakit na. Okay naman?
Sa balakang.
Hmm?
Medyo, siguro po dahil sa apektado po dito sa leeg, pero yung balakang ko, parang umu-okey na.
Okay naman. Okay. Sige tay, hayaan nyo.
Sa ano ba ngayon, par? Lang ulit, ang routine kasi hindi naman na kayo nagaganon sa inyo eh.
Hindi po.
Hindi, hindi kayo.
Pero okay lang po na kasabay yung exercise niya, no? Sabay talaga yung sa physical therapy.
Oo, tay, ito. Bilan niyo siya ng bola na ano, para gumalaw yung mga daliri. Yung bolang tag sa sampung piso, stress ball.
Isasabay po namin yun sa... Tama.
Thank you.
Sir, bigay lang akong babasa.